Magandang araw mga ka-VVS. Muli ako po ang inyong lingkod at handa na tayong magpatuloy sa ating usapin tungkol sa energy at sa mga power plants ng ating gobyerno. Sa huling episode natin, tinalakay natin ang malawakang plano ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na magtatag ng halos 200 power plants bago matapos ang kanyang termino sa 2028. Marami sa inyo ang nagtatanong, ano na ang mga natapos na power plants? Magandang katanungan yan at narito ang kasagutan. Kasama na ang pinakabagong balita tungkol sa geothermal energy at ang importanteng tanong, bababa ba ang ating Meralco or electric bill? Mahalagang linawin mga ka-VVS na ang anunsyo ng Pangulo tungkol sa 200 power plants ay isang target na kailangang makumpleto sa loob ng susunod na 3 taon. Ibig sabihin, ang karamihan sa mga ito ay kasalukuyang nasa iba't ibang yugto pa ng pagpaplano, konstruksyon o development. Ngunit, hindi ibig sabihin nito na walang ginagawang proyekto ang gobyerno. Sa katunayan, sa kanyang mga nakaraang SONA, binanggit ng Pangulo ang mga naunang na-accomplish ng administrasyon pagdating sa energy. Noong 2023, binanggit niya na merong ng 17 power generation facilities na nag-switch on, na nagdagdag ng 1,174 megawatts sa energy production ng bansa. Gayun din, binigyang diin niya sa 2.5 milyong kabahayan ang nakonekta na sa power grid sa loob ng nakaraang 3 taon na nagbawas sa bilang ng mga walang kuryente mula 5 million patungo sa 3 million. Isa sa mga pinakamalaking proyekto na itinuturing na pundasyon ng planong ito ay ang Meralco Terra Solar Project. At sa mga pinakahuling ulat, malaking progreso na ang narating nito. Ang status, ang Phase 1 ng Meralco Terra Solar Project ay 54% ng kumpleto. This is huge, huge news because this project is poised to be the world's largest integrated solar and battery storage facility. Ang capacity, sa kasalukuyan, meron ng 778 megawatts ng solar panels na na-install sa site. This is part of the larger target na 3,500 megawatts peak ng solar panel na sinasamahan ng 4,500 megawatts per hour na battery energy storage. Target ng pagkumpleto, inaasahang magiging operational ang Phase 1 sa unang bahagi ng 2026 habang ang Phase 2 naman ay target matapos sa 2027. Ngayon, ilagay naman natin sa spotlight ang isang napakagandang balita na kaugnay ng ating usapin, ang pinakabagong geothermal power plant na na-inaugurate na. Noong August 1, 2025, formal nang binuksan ang 22 megawatt na Tanauan Geothermal Power Plant sa Sorsogon City. Ang proyektong ito na binuo ng Energy Development Corporation o EDC na isang subsidiary ng First Gen Corporation ay nagkakahalaga ng 7 billion pesos at isa sa mga mahalagang geothermal facility sa ating bansa.
Bakit mahalaga ang geothermal? Ito ay tinatawag na base load power. Ibig sabihin, hindi ito apektado ng panahon tulad ng solar at wind. Patuloy itong nagbibigay ng kuryente 24/7. Dahil galing ito sa init ng bulkan sa ilalim ng lupa, ang Pilipinas ay mayaman sa ganitong uri ng energy na naglalagay sa atin sa top 3 na geothermal power producer sa buong mundo. Sabi pa nga ng Department of Energy, gusto nating bawiin ang number 1 spot. Ang Tanauan plant ay inaasahang mag-aalis ng 38,312 tons ng carbon dioxide emissions taon-taon na isang malaking tulong sa paglaban sa climate change. Balikan natin ang mga lugar na nababanggit: ang Quezon, Camarines Norte, Palawan, Samar at Negros Occidental. Bakit kaya sila ang binanggit ni Pangulong Marcos Jr.? Ito ay dahil sa kanilang pangangailangan sa kuryente at sa kanilang potensyal para sa renewable energy kabilang na ang geothermal. Sa Quezon at Camarines Norte, these provinces are strategic dahil sa location nila sa Luzon, kung saan mataas ang demand sa kuryente. May mga geothermal exploration projects din na isinasagawa sa mga lugar na ito tulad ng Mount Labo Geothermal Power Project sa Camarines Norte at Sur na kasalukuyang nasa pipeline. Sa Palawan naman, bilang isang kilalang tourist destination, kailangan ng Palawan ng stable at eco-friendly na kuryente upang suportahan ang turismo nang hindi sinisira ang kanilang natural resources. Ang solar at wind power ay perpekto para sa kanila. At sa Samar at Negros Occidental naman, these areas have great potential for hydropower, geothermal, and biomass. Ang pagpapalakas sa kanilang energy ay makakatulong sa pagpapaunlad ng kanilang mga lokal na ekonomiya, lalo na sa agrikultura. Bukod pa rito, may isa pang geothermal power plant na itatayo sa Negros Occidental sa taong 2026 na magpapalakas pa sa renewable energy dito. Ngayon, pag-usapan natin ang mga positibo at negatibong aspeto ng mga nakumpleto na at patuloy pa rin ginagawang projects. Mga positibo. Unang-una ang pagbaba ng brownout. Sa pagtaas ng energy supply, mas magiging stable ang ating grid. Ang pagkakaroon ng mga baseload power plants tulad ng geothermal ay mas nagpapalakas sa stability ng ating kuryente. Pangalawa, ang pagiging global leader sa renewable energy sa pagtatayo ng world's largest solar system sa Nueva Ecija at Bulacan at sa patuloy na pagbubukas ng mga geothermal plant, ipinapakita ng Pilipinas na seryoso tayo sa pagiging luntiang ekonomiya. At pangatlo, ang pag-unlad ng ekonomiya. Ang mga proyektong ito ay nagbibigay ng trabaho sa mga lokal na residente at sa pagkakaroon ng stable na kuryente, mas hihikayatin ang mga namumuhunan na magtayo ng negosyo sa mga probinsya.
Mga negatibo. Ang matagal na paghihintay. Ang pagkumpleto ng 200 power plants ay hindi mangyayari sa isang iglap. Kailangan nating maging matyaga at suportahan ang mga proyektong ito. Mga hamon sa implementasyon. Kakailanganin ng gobyerno na tiyakin na ang bawat proyekto ay sumusunod sa mga environmental standards at hindi makakaapekto sa mga community. Ngayon, diretso na tayo sa tanong na madalas itanong ng ating mga ka-VVS. Bababa ba ang Meralco o electric bill namin dahil sa mga proyektong ito? Ang sagot ay posible pero hindi garantisado at may mga kondisyon. Factors affecting your electricity bills are complex, ka-VVS. Narito ang ilan sa mga ito. Number 1, generation charge. Ito ang pinakamalaking component ng ating bill. Depende ito sa presyo ng kuryente na binibili ng Meralco sa mga power plants. Kung mas maraming renewable energy sources na mura ang operation cost tulad ng solar at geothermal, mas malaki ang potential na bumaba ang generation charge. Sa katunayan, based on recent reports, ang average price sa wholesale electricity spot market ay bumaba by 26% sa first half ng 2025 compared to 2024, partly due to increased renewable energy capacity and better rainfall for hydro. This is good news. Number 2, transmission charge. Ito ang bayad sa National Grid Corporation of the Philippines para sa paghahatid ng kuryente mula sa planta papunta sa inyong lugar. Unfortunately, this charge has recently increased due to auxiliary service charges. Number 3, other charges and taxes. Meron ding mga iba pang singil tulad ng system loss charges, value-added tax or VAT, at feed-in tariff allowance na sumusuporta sa renewable energy developers. Ang feed-all, ironically, can cause a slight increase in your bill even if it supports clean energy in the long run. Number 4, world market prices. Kahit na marami tayong renewable energy, meron pa ring power plants na umaasa sa imported fossil fuels tulad ng coal at natural gas. Kung tumaas ang presyo ng mga ito sa global market, tataas din ang ating bill. At number 5, demand. Kapag mataas ang demand sa kuryente, halimbawa during summer, mas nagiging mahal ang presyo nito sa spot market. But with more power plants coming online, mas nagiging stable ang supply na makakatulong na ma-manage ang presyo kahit mataas ang demand. So, The new power plants, especially those using renewable energy like solar and geothermal, have the potential to drive down generation charges because their fuel is free, sunlight and heat from the earth. And their operational costs are generally lower in the long term. The increased supply also helps prevent price spikes caused by shortages. However, other factors like transmission costs, taxes, and global fuel prices can still influence our final bill. Ang pinakamahalagang benepisyo nito para sa ating mga ka-BVS ay ang pagiging mas matatag ng ating bansa sa aspeto ng energy. Hindi na tayo lubos na aasa sa mga bansang nagbebenta ng langis o uling. Sa paggamit ng ating sariling likas na yaman tulad ng geothermal at sikat ng araw, mas mapoprotektahan natin ang ating ekonomiya mula sa global price fluctuations. Sa huli, ang proyekto ng 200 power plants ay hindi lamang tungkol sa kuryente. Ito ay tungkol sa pagsisimula ng isang bagong kabanata para sa Pilipinas. Isang kabanata na mas malinis, mas matatag at mas maunlad. At hopefully, isang kabanata kung saan mas magaan na ang bayarin natin sa kuryente. Maraming salamat muli sa inyong pakikinig, mga ka-VVS. Sana ay nagkaroon kayo ng mas malinaw na pag-unawa sa mga planong ito. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang makabuluhang kwento at impormasyon. Hanggang sa susunod na ating pag-uusap, paalam po!